Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Pumanaog sa sasakyan si Simon na dala-dala ang lampara ng kamatayan.
Sa eskolta, dali!
Ang bahay na iyan ay puno ng pulbura. Sasabog na! Mamamatay ang lahat. Puputok iyan! Ni isang dagay hindi makaliligtas. Halika na! Ayoko! Ibig kong dumito. Ibig ko siyang makita sa huling sandali. Iba na siya bukas.
Juan Crisostomo Ibarra? Sino siya?
Isang napakasamang biro. Ilagda ang pangalan ng isang pilibusterong mahigit ng 10 taon na mamatay.
Padre Salvi, nakikilala ba ninyo ang pirma ng inyong kaibigan? Iyan ang kanyang pirma.
Mamamatay na, Padre Irene. Ipakitaas ninyo ang mitsa.
Sa gitna ng pagkabigla ng lahat ay sinunggaban ang lampara, tumakbo sa azotea at inihagis ito sa ilog. Dumating ang balitang nilusob ng mga tulisan ang bahay liwaliwa ng mga praile sa baybayin ng Ilog Pasig.
Mahigit na 2,000 piso ang nakuha ng mga tulisan. Nasugatang malubha ang isang praile at dalawang alila. Nagtanggol ang kura sa pamamagitan ng silya na nagkasira-sira sa kanyang mga kamay.
Tumungo si Ben-Zayb sa puok na pinangyarihan at sa daan ay binuo na sa sarili ang pangyayaring ilalathala. Ang mga paglalarawan niya sa general at kay Padre Salvi ay angkop na angkop sa kura at ang anyo naman ng mga nanloob ay mailalapat sa bawat tulisan. Lalawak pa ang balita dahil sa babanggitin niya ang ukol sa pananampalataya, ang pananalig, ang utang ng mga Indio sa mga praile at sasabihin ng mga dalagang nakabasa, si Ben-Zayb ay simbangis ng leon at sinlambot ng satupa ang loob. Gayon na lamang ang kanyang pagkamangha nang si Padre Camorra ang datnan niya sa puok na sinadya. Ang kurang ito'y ipinadala ng kanyang probinsyal sa bahay pahingahang iyon bilang kaparusahan sa mga ginawa niya sa Tiani. Gasgas ang isa niyang bisig at may munting sugat sa noo. Aapat ang nanlusob na pawang nakaitak at ang nanakaw ay 50 piso lamang.
Hindi totoo yan!
At bakit hindi? Hindi ako hangal.
Isang nakatatakot na balita ang namagitan sa kanilang pagtatalo. May mahalagang bagay na ipinagtapat ang mga tulisan. Isa sa mga tauhan ni Matanglawin o Kabesang Tales ang tumipan sa kanila sa Santa Mesa upang sumama sa pangkat na manloloob sa kumbento at sa mga bahay ng mayayaman. Ang mamumuno sa kanila ay isang Kastilang mataas, kayumanggi na umayon sa anyo ni Simon, at iyan daw ay utos ng general sa kanyang kaibigan. Tiniyak pa na sila'y tutulungan ng mga kawal at ng ilang rehimyento, patawarin ang mga tulisan at ang ikatlong bahagi ng makukulimbat ay ibibigay sa kanila. Isang putok ng kanyon ang palatandaan, ngunit wala naman silang narinig, kaya't inakala nilang sila'y nilinlang ng Kastila. Umuwi ang iba at ang iba'y nagbalik sa kabundukan. Silang mga nadakip ay nagpasyang manloob sa bahay pahingahan ng mga praile. Kinahapunan, dumalaw si Ben-Zayb kay Don Custodio. Dinatnan niya itong abalang-abalang gumagawa ng isang panukalang laban sa mag-aalahas na Amerikano. Bulong-bulungan ay naging paksa sa usapan sa bahay ng mga Orenda, pamilya ng mayamang mag-aalahas na taga Santa Cruz. Panauhin ng mag-anak si Isagani.
At sinong naglagay ng mga pulbura?
Ang mga prayle kaya?
Ang Chinong si Quiroga?
Isang estudyante?
Si Macaraig?
Ang mag-alahas na si Simon?
Si Simon?